Hello, hello! Welcome to my vlog. Today po is magluluto ako ng ulam. Ito po yung niluto ko. Ito po yung munggo. Ginisang munggo. Tapos, ito po yung kape ko. Kakape ako. Yung sweetener ko po is honey. Okay po to. Layo sa diabetes. Tapos ito po yung mga lahok ng ginisang munggo. Igigisa ko po siya. At upo, saluyot, patatas, sibuyas at bawang. Ito po guys, ginigisa ko na po yung sibuyas at saka bawang. So sa pagluluto ko po, ang process ko pong ginagawa palagi is gisa para ma-avoid yung hindi agad mapanis yung ulam. So habang ginigisa ko po to is pinapalambot ko ang munggo. Ito na po guys ang next step. Ayun, hindi ko na po napakita. So ginisa ko na po yung patatas at upo. At nilagyan ko na rin po ng kuwan ng mga pampalasa, chili flakes, black pepper. At mahinang apoy para hindi masunog. Okay. So pag malambot-lambot na po itong patatas, pwede na pong isirado. At pag naluto na itong munggo, ay di ibubuhos natin ito dito para luto na siya. Tapos, ang pagtimpla, nilalagyan ko ng pampalasa is sa huli na. Hello guys, yon, welcome back. Malambot na po yung kuha natin. Tips for today, pag na-recognize nyo na po na malambot yung munggo is haluin nyo po. Anong purpose po nito? Para maging creamy yung sabaw. Okay, ready na po yan. So, pinagsabay ko po, ginisa ko na. Ito po ang tip number 2. Gagawin po natin is, para masayid ang kuan, lasa nitong ginisa ko is, lalagyan ko po siya ng munggo dito. Yan. Lagyan nyo po.
Side po yan. Tapos, next is, guys, kailangan pa natin lagyan ng konting tubig. Much better, may mainit na tubig na. Tip number 3. So, tansya nyo lang ang tubig. Okay na po to. Munggo. Ginisang munggo. Tapos itong panghuli. Lagyan ko na po ng kuwan, vegetable cubes and ito na po yung soli. Yung saluyot. Ito po yung palaging sa huli kasi dahon para hindi siya malamog. Yan, okay na po yan. Tapos, maluluto na po yan sa init. Okay po. Tapos, lagyan na po natin ng taklob. Guys, thank you sa panonood ha. Like and share. Follow to my page. God bless us. Thank you.